Ayala bumili.
Sa Ayala? Pwede na to ganyan, no?
Dito sa Ayala bumili.
Anong Ayala?
Ay, nako, ito sa Ayala.
Tara. Ayala Mall?
Hindi meron.
So, daming tao ngayon, no?
Di na tayo, maluwag.
Di, magtanong tayo rito, baka may...
Sorry, sorry. Malaki. Wala mga transparent dito pa, no?
Ewan ko ba, bakit walang transparent dito?
Bag lang.
Sa, saan, saan?
Sapa. Dito yun eh. Sapatos hanap natin eh.
Transparent na bag?
Hindi ano, sapatos.
Saan?
Mayroon ba doon?
Ah, dito, baka meron. Transparent.
Niloko naman ang bayot na yun eh.
May transparent kayo na bag, mga madam? Wala may, wala may, kuwan, wala may tao.
Ang lilibot. Wala, laya.
Sige lang. Tayo. Pwede saksak.
Maganda sa fisherman dito tayo.
Hanap kami ng transparent bag. Gagamitin sa aking anak para sa pag.
Kaya ba? Wala na dito pa dito sa Ayala.
Wala. Saan Ayala?
Ha?
Saan Ayala?
Saan ba? Tutukoy mo?
Divisoria Mall kayo tayo. Tara, dito na tayo dadaan.
Ah, dito?
Divisoria Mall, wala dito eh. Ah, wala tayong mapapala rito.
Hindi na pwede.
Ha? Ha?
Hindi na pwede wag na tayo.
Oo nga eh. Ano? So, one sixty-eight Mall. Oh, nine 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 yata to eh. Daming tao kasi pasukan na, daming namimili. So, wala tayong matagpo ang, ang bag. Labas na lang tayo dito at dadaan Santa Elena. Baka sakaling dito sa may ano, Divisoria Mall meron.
Yes po, sir. Bili na po.
Ba't sumakit?
Hindi ko alam, may nahilo ako eh.
High blood ka na.
Baka.
So, dito kami sa may Ilaya.
Nangihingi ka ng pera.
Kuan. M D. Dito, oo, dito.
Dito ata.
M D Santos to. Nag soroy-soroy ba? Kung unsay Ayan. Ay, hindi. Yan ba?
Hindi.
Hindi, hindi ba yan? Ba't kailangan transparent yung bag nyo?
Eh, sabi
Anong dahilan?
kasi daw, para dito daw magbukas-bukas si Mare, si gwardiya ng ano.
Sus, katapad, tamad naman yung gwardiya na yon.
Hindi rin, eh, para madali rin makita yung laman.
Dito, baka mayroon dito. Car.
Maraming magnanakaw.
Meron kaya transparent na bag?
Meron lang, boss, oh.
Saan?
Ayun po sa kabila.
Ayun, no? Malaki masyado yun. Ayun.
Ayun. Ayan.
Oo.
Ayan.
May ibang ano niyan, design?
Maraming kulay, kuya.
Hindi yung design.
Kulay lang.
Wala. Kulay lang.
Pwede na yan, basta malagay lang ng uniform yan.
Walagyan yung uniforme niya. Kasi kailangan sa Jollibee, ano eh, transparent daw.
Maarte.
Sige na. Pili ka, Kar.
Magkano ba yan?
Magkano yan? Ha? two fifty?
Ah, ito pala eh.
Ayan. Yung, yung blue na lang, Kar. Yan, two fifty ang isa. Yan, nakabili na, nakakita na rin kami ng ano, transparent na bag para sa aming uh, uh, lalagay ng mga gamit para pagpasok sa trabaho kasi kailangan nila yung ano, yung transparent.
Dapat nga yung net type eh, wala bang net type?
Ganun pa rin, kuya eh.
So, kami ay uuwi na. Bili tayong prutas ba?
Mansanas.
Ha?
Mansanas.
Mansanas?
Oo.
Ito, Jansport, to dapat ganito yung binibili mo. Yung,
Oo nga, hindi ko rin alam eh. Nalo kasi yung
yung binili mo yung anong klaseng <laughs> bag? Parang balat ng sawa.
leather, leather type oh. Namamalat yung,
Ito po, kuya. Thank you po.
Hmm.
namamalat yung ano.
So, excuse mo na po, padaan. Dito na tayo dadaan, anak. So, ay, sorry po. Kami ay uuwi na. Bubuhos na ang ulan. Ulan, ulan, no?
Ano masakit talaga ulo.
So, dito kami sa Pulgiras. Bibili-bili muna kami ng prutas bago uuwi.
Mainit doon.
Ubas na lang kaya?
Ha?
Ubas.
Yes, sir. Ano gusto niyo, sir? Ano, sir? Uba, sir.
Magkano yung ubas?
Dito po sa green, four hundred po. Dito sa black, three hundred.
Akala ko ba mang, akala ko ba mansanas?
Ito, ako, no. Ito, patandaan.
Kaya pili ka.
O, pili ka.
Hindi, wala ko, pili mo pa ako.
Apat sandaan, no?
Opo.
Yung lami, kunin namin.
Sige po.
Yung lami. <laughs> Yung lami.
Hindi na lang ako.
Apat lang. Kaya may masama pag sobra.
Apat lang.
Teka, doble natin.
Sige. Yan, daming prutas, oh.
Okay na ka. Umahulog yung ano mo.
Ay, ikaw naman fifty o pay pamasahe natin to. six hundred na lang.
Ito, ano, ano gagawin to, Kar? O, so guys, oh, hanggang dito na lang muna ang So guys, hanggang dito na lang muna aming uh, video.
Ano?
Kami ay uwi na kasi uulan.